Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang sabi ng iba, mas masakit ba raw ang tadtarin ka ng mura at durugin ang iyong pagkatao sa pamamagitan ng mga masasakit na pananalita kesa suntukin ka o anumang pisikal na pagpapahirap na gagawin sa iyo? Ito malamang ang mayor na rason kung bakit maraming mga komentarista sa probinsya ang natutumba dahil sa kanilang estilo pagdating sa trabaho. Isa na rito ang kilalang komentarista ng Bombo Radyo Kalibo na minahal at hinangaan ng kanyang mga tagapakinig sa radyo. Siya, si Herson Hinolan o mas kilala sa tawag na Boy Hinolan. Eksplosibo kung bumira sa radyo si Bombo Boy Hinolan dahil sa wala itong sinasanto kung sinuman ang kanyang masasagasaan sa kanyang programa. Basta't mayroon itong masisilip na diferensya sa kanyang target ay paniguradong magiging umagahan, pananghalian at hapunan nito ang mga banat ni Boy Hinolan na talagang tatagos sa kanyang isipan na siyang magpapataas ng kanyang alta presyon.
Halimbawa, pag ikaw is involved ka sa uh, pagnanakaw ng pera, sasabihin talaga niya magnanakaw ka. At to the point na minsan na uh, medyo masakit na sa mga tinatalakay ng mga or, or sentro ng komentaryo niya. Tapos yung style niya, halimbawa, pag ikaw nagpa-interview at hindi ka prepared, lalo na pag hindi, kung talagang may kasalanan ka, pipigain at pipigain ka talaga ni Boy. May style kasi siya, sir, na kung sa amin dito, golpe di gulat. Yung parang quote unaware ka na, oh, ano to, ano ka katotoo to, without knowing na meron siya palang mga ebidensya nasa kamay niya. Pag sinabi niya sa sa, sa iyo na ganun, wala ka na talagang ligtas doon. Talagang babanatan ka na niya.
Isa sa mga nakasagupa ni Boy Hinolan sa kanyang programa ay ang mismong alkalde ng bayan ng Lezo Aklan na si Alfredo Arsenio. Hindi naging maganda ang palitan ng salita ng dalawa sa radyo nang ito'y ma-interview ni Boy Hinolan. Umabot pa sa hamunan ng suntukan at barilan ang napag-usapan ng dalawa on air.
Naging personalan na yung pag, ng, yung atake nila on air.
Paano personalan?
Ay, may hamunan na on air, hamunan ng barilan, suntukan, lumalim ng lumalim.
Uh, nagamunan sila noon na gaya ng mga kwan, ano bang gusto mo? Uh, barilan, yung mga ganon. Uh, pero normal lang naman kasi yun eh, pag kay Sir Boy. Maraming beses na, provincial director ka man, uh, sinasabi na may mga Goons ka man o ano, wala talagang sasantuin si Boy.
Ayon sa asawa ni Boy Hinolan, nakatanggap na raw sila ng mga pananakot mula sa mga hindi nagpapakilalang mga tao na siyang nagpapadala ng mga sulat at text messages sa kanila. Dahil sa palapalagi naman itong natatanggap ni Boy, kaya't hindi na bago ito sa kanya at hindi na rin ito nabahala. Sa kagustuhang magkaroon ng tahimik at ligtas na pamumuhay ay nakiusap ang asawa ni Boy sa kanya na kung pwede ay iwanan niya ang delikadong klase niyang trabaho. Naintindihan naman daw ito ng kanyang asawang si Boy, kung kaya't sinabi nito na hintayin niya na lamang daw na maibigay ang kanilang sahod at bonus sa darating na Disyembre at magre-retiro na raw ito sa kanyang pinakamamahal na uri ng propesyon.
Pagdating ng sweldo nila at saka yung bonus nila. Yun na lang i-ano niya na mag-resign siya.
November thirteen, two thousand four, gumala si Boy Hinolan sa isang peryahan sa Kalibo, alas diyes kuwarenta y singko ng gabi, nang ito raw ay lumabas sa nasabing peryahan at naghanap ng palikuran para umihi. Ang hindi alam ni Boy Hinolan na siya pala ay kanina pa minamanmanan ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Habang umiihi sa pader si Boy Hinolan ay bigla na lang daw itong pinaputukan ng tatlong beses ng gunman. Nagawa pang tumakbo ni Boy sa kabilang kalsada, pero sinundan pa rin ito ng gunman at binira pa ng isang beses. Dahil nabulabog ang mga taong nasa paligid ay kaagad na sumakay sa motorsiklo ang gunman at sumibat sa hindi malamang direksyon. Isinugod kaagad sa ospital si Boy Hinolan kung saan dalawang araw itong namalagi doon bago lumala ang kanyang sitwasyon at tuluyan na ring pumanaw. Makalipas ang dalawang linggo ay biglang nabuhayan ng mga taga-suporta ng pamilya ni Boy Hinolan nang may lumabas na mga witnesses para idiin kung sino ang nakita nilang gunman na bumira kay Boy Hinolan. Tatlong mga witnesses ang iisa lang ang itinuturong kanilang nakita na siya raw mismo ang pumiga ng gatilyo na nagpatumba kay Boy Hinolan. Ito raw ang nakaalitang alkalde ni Boy na si Mayor Alfredo Arsenio.
During that time po, siya ay talagang uh, kumpiyansang-kumpiyansa na uh, sa statement niya. Nakilala niya talaga yung uh, uh, suspect. Kahit ilang beses mo pa siyang balibalik na rin, talagang pinaninindigan niya pa rin na yun talaga yung kanyang nakita.
Dahil sa testamento na yon ng mga witnesses ay kaagad na kinasuhan ng murder ang nasabing mayor. Pero nagulat ang pamilya ni Boy nang ibinaba sa homicide ng provincial prosecutor ang kasong murder. two thousand five ay hindi na mahagilap si Mayor Arsenio nang lumabas na ang arrest warrant sa kanya. Bigla ring nagbago ang testamento ng unang witness at sinabi niyang hindi raw pala siya sigurado kung si Mayor nga talaga noong gabing yun ang kanyang nakita na bumira kay Boy Hinolan. two thousand eight nang lumitaw na si Mayor Arsenio at sumurrender para mapangalagaan ang safety ng mga taong involved sa kasong ito.
ay napagdesisyonang ilipat ang trial sa lugar ng Cebu. two thousand eight din nang ang pangalawang witness ay binawi rin ang kanyang naunang pahayag kagaya ng ginawa ng naunang witness.
Basta sabi niya lang sa amin, uh, basta napag-isip-isip lang daw niya na mali siya sa naituro ng tao. Yun ang sinabi niya.
twenty sixteen, ang taon na kahit papano ay nagbigay ng kasiyahan sa pamilya ni Boy Hinolan, kahit hindi na maaaring maibalik pa ang buhay ng eksplosibong komentarista. Pero mabibigyan na ng hustisya ang pagtumba sa kanya. Sa sala ni Judge Silva Paderanga ng Cebu City R T C Branch sixteen ay hinatulan ng guilty sa kasong homicide si dating Lezo Aklan Mayor Alfredo Arsenio at sinintensyahan ng walo hanggang labin-apat na taong pagkabilanggo at pagbayad sa pamilya ni Boy Hinolan ng halagang one hundred eighty-seven thousand seven hundred sixty-one pesos. Talagang nasaktan at dinibdib ng husto ni Mayor Arsenio ang mga banat sa kanya noon ni Boy Hinolan, kung kaya't kumimkim ito ng matinding galit na siyang nagtulak sa kanya para birahin ang broadcaster. Ang kinahinatnan na ito ni Boy Hinolan ay siya ring nangyari noon sa nauna pang anchorman din ng Bombo Radyo na si Rino Arcones. Nasa link sa ibaba ang kwento tungkol sa kanya kung paano siya ay pinatumba. Ikaw, masakit ka rin ba magsalita kapag galit ka sa iyong kapwa? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.
Sabi ko, nakikita ko pagpala, pagma, yung pagmamahal ng mga tao sa kanya, grabe talaga.